Extra strong cooling.
Eh.
Woo!
Yan na lang.
Lamig ng feeling!
Guys, kain tayo. Yan o.
Ito na ay ito.
Ano ginagawa niyo?
Ito yung sasawa natin. Oh.
Smart! Yan yung sinasabi ko sa'yo, bilihan ko ng mga matubong bata.
Anak eh.
May something!
Hindi makita.
Oishi Crispy Patata.
Yan.
Hair!
Kain tayo para ano, sarap.
Conditioner. Let's grow it! Sunsilk Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil.
Kinamay na nga, kinamay.
For hair that's three times stronger and thicker looking as it grows long.
Hmm?
How amazing! Sunsilk! Uy, pansit! May hipon ba? Hap hap! Mahal ang hipon ngayon, ha? Okay lang, ma. May Knorr Shrimp Cubes tayo. Huling-huli ang sarap ng hipon at spices.
Kain tayo ng tilapia na inihaw.
Mmm, shrimp sarap! Excited mapa-color today? Sunog na buhok tomorrow? Not me! I've switched. Pantene Supplement Conditioner with Pro Vitamin and Collagen helps repair damage. Kaya salon shiny hair ang nasa t-shirt ko. It's not luck, it's Pantene. Oh my God! To lower this insane electricity bill? Yes! This is it! Oh, oh. I can't wait to try it out. I have to do this all summer? You don't have to. Just use your Kilowatt Manager. Open L G ThinQ app and type your target electric usage.
Yung kasama ko yun, oh. Mahay muna.
Smart Life Solutions. Proactive energy saving. L G Dual Cool Kilowatt Manager.
Food trip muna tayo, food trip. Diba?
Hmm.
Sarap doon, oh.
No more worries.
Ba't kaya masarap ang ang inihaw, no?
Buhaghagard araw-araw? Try new Creamsilk Vitamin Two Wash Pack.
Meron mga iba hindi mahilig, no?
With ten times more
Oo.
Hindi mahilig sa mga paksiw, ganun.
vitamins and argan oil for up to ten times straighter hair. Doble-doble ang ganda ng buhok para sa blow dry levels araw-araw with new Creamsilk two Wash Pack.
Yung ano kasi, ang inihaw kasi, parang feeling ko lang, walang ano, wala siyang, yung tawag ito,
Baka sintomas yan ng damage.
Mantika.
mantika.
B vitamins helps treat nerve damage at tulong laban sa tusok-tusok at pamamanhid.
Kaya masarap siya. Hmm.
The Neurobion Range.
Silip ko na yung mga video eh. Yung kay mama.
Kaya-kaya! Select the birthday one ninety-nine lang.
Ayan mo, pagka magkwento-kwento ka sa amin.
With flavor, sulit na.
Hmm?
Thank you, ma. ninety-nine lang. Wow,
Ganun ang damit kasi sobrang init.
Pwede mo yung ano.
Galing ako sa baba.
True! Sa Ariel, may double pack.
Hindi na ako nag-ihaw. Dami init dun.
Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and greasy? Dandruff scalp with Scalp Care Actives removes dandruff and moisturizes hair.
Kaya ito mo na yung ganun mo nga. Yun o.
For one hundred percent
Yummy ah.
Laki.
dandruff-free and smooth hair with no Now available in Hair Fall Recovery.
Ubusin namin kami ng dalawa. Hindi namin tatantanan.
Nananatiling positibo ang pamahalaan na mapapalaya sa lalong madaling panahon ang apat na tripulanteng Pinoy ng container ship na nasa kamay ngayon ng Iran.
Parang twenty-four oras. <laughs> Ay, salamat pala sa nag-subscribe sa akin, ha. Nagdagan ako ng
Tatlo.
Nais naman ng Department of Migrant Workers na palawigin ang mga Ituturing na high-risk area sa dagat.
oh, tatlo.
Nagpapatrol, Victoria Tulad.
Magba, mag-message na lang kayo, magpakilala uh, na lang kayo sa ano. No?
Dalawang araw matapos kubkubin ng Iranian ang barkong M S C Ares, nakausap na ng apat na tripulanteng Pinoy ang kanilang mga pamilya sa Pilipinas kagabi.
Para ma-shout out kayo, no? <laughs> Ay, shout out! <laughs>
Mabuting balita ang hatid nila ayon sa Department of Migrant Workers.
Sa probinsya, halos nakakain mo isda.
Uh, as of midnight last night, uh, they managed, the four families of the seafarers
Dito, bihira, kasi mahal. No?
Hmm.
managed to directly communicate via video call with their loved ones on board, the four seafarers.
Karamihan sa amin kinakain namin ito, gulay. Dito tayo sa Manila, sa Pasig, no?
So they, the, the four seafarers said they are fine, they are safe, and uh, they um, also uh, have uh, been told by uh, Iranians who came on
Pasig City. Ako, ako pala ay taga Siargao.
So,
board that uh, they they will soon be released.
Yung miss ko ay taga Quezon. Bueno,
Uh, not just exactly know where and or not just know exactly
hmm.
magpakilala pala ako sa inyo.
when.
Ako pala taga Siargao, no?
Nananatiling maayos ang lagay ng mga tripulante ayon sa
Ikaw, be, pakilala ka din, be.
Ako naman ay taga Quezon.
D M W.
We know that the seafarers, the four seafarers are safe and sound.
General Nakar Quezon.
Hmm.
They're, they're eating well. Uh, they've taken their normal, taken to their normal duties on board the ship. D F A is also, uh, doing, uh, um, coordinative work, uh, in terms of the, uh, discussions with the Iranian government.
Kinubkob ang M S C Ares noong April thirteen malapit sa Strait of Hormuz na nasa pagitan
Ang sarap kumain.
Sabay lang kayo dyan.
ng Iran at United Arab Emirates.
Ah, sumabay na lang kayo sa pagkain na lang, no?
Nakadaong ito ngayon sa Port of Iran.
Ano ba yan?
Ayon sa Department of Foreign Affairs o D F A,
Pwede pala yun.
Pwede.
isa itong Portuguese vessel na may koneksyon sa Israel.
Masarap nga sumabay, eh.
May sigalot ang Israel at Iran.
Yung mga ginagawa ko pag ano.
Noong Sabado, nagsagawa ng drone at missile attacks ang Iran sa Israel bilang ganti umano sa airstrike ng Tel Aviv sa konsulada ng Tehran sa Damascus, Syria noong April one na ikinasawi ng ilang military officials nito. Sa kabila ng sitwasyon, hindi nawawala ng pag-asa ang D F A.
Hindi namin mapapalaya rin ng ating mga kababayan na dagdagan.
Pero masarap din ng paksiw, no?
Mm.
Tiwala rito si De Vega dahil una nang pinalaya ng Iran ang labing walong Pinoy crew ng oil tanker na M V San Nicolas na kinubkob rin ito noong Enero. Tiniyak ng pamahalaan ang pagbibigay ng tulong pinansyal sa pamilya ng apat na seafarers. Nangako rin ng suporta ang kumpanya ng mga tripulante.
Ubusin namin to, guys.
The National Planning Agency assured us of, uh, of, uh, adequate payment, fulfillment of the contract insofar as salaries and compensation is concerned to the family.
Yan.
Dahil sa insidente, irerekomenda ng Department of Migrant Workers na ideklarang high-risk area ang Strait of Hormuz.
Um, may vlog din po siya.
Oras na mangyari ito, maaari nang tumanggi ang mga Filipino seafarer na
Eh, ano na lang ng
Len Cortez.
ah, yan.
madestino sa naturang lugar at sa halip ay bigyan na lamang ng ibang assignment.
Pakibisita na lang ng vlog niya.
Pero kung nais pa rin nilang lumayag sa high-risk area, dapat doble din ang kanilang sweldo.
Ano ba nga vlog mo dun, be?
Kamakailan, idineklarang high-risk area ang Gulf of Aden at ilang bahagi ng Red Sea.
Yung vlog namin ay, yung vlog ko ay mga life vlog lang yun.
Sa Red Sea, kinubkob ng mga rebeldeng Houthi ang cargo ship na Galaxy Leader at binihag ang crew nito,
Tungkol din sa amin.
Ano lang, parang
kabilang ang labing pitong tripulanteng Pinoy noong Nobyembre ng
Dokumentaro. Char. <laughs> Elementary.
uh, Komentaryo lang.
Tuloy ang pakikipag-usap ng pamahalaan para mapalaya sila.
Bawa pa yung subscriber namin.
Sa Gulf of Aden naman, tinamaan ng Houthi missile ang barkong M V True Confidence na ikinamatay ng dalawang Pilipinong tripulante noong Marso ng kasalukuyang taon.
Sana yung may manood, mag-subscribe na lang para araw-araw kayo mag-video, no? Kaya ikaw, tumaas ang vlog mo, di ba? Araw-araw ka mag-video, ano?
Hindi pa rin nakukuha ang mga bangkay. Nakauwi naman sa bansa ang labintatlong crew ng bulk carrier.
Kaya weekly muna kami. Pag may load lang, pero pag walang load, kaya.
Victoria Tulad, A B S C B N News.
Data lang kasi gamit namin ay.
Naniniwala si Senate Majority Leader Senator Joel Villanueva na propaganda ng China ang sinasabing gentleman's agreement nina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping para magkawatak-watak ang mga Pilipino.
Hmm. So dati para madalas na naka, na upload, no?
Ayon po sa senador, walang kahit na anong dokumento o testigo na makakapagpatunay sa
Minsan tinatamad ako mag-vlog kasi ano eh.
Kasi di ba dati may wifi tayo na
kasunduan. Nanawagan din si Villanueva sa mga opisyal ng pamahalaan at sa publiko na magkaisa sa pagtaguyod ng soberenya at mga karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Tinatamad ako minsan mag, mag-vlog kasi gawa na ano. Ang bagal mag-upload. <laughs>
Samantala, pinahayag po naman ni House Majority Leader Manuel Jose Felipe na pag-iisipan ng Kamara ang hiling ng
Wala kasi kaming wifi, data lang.
Magpa-load muna.
ilang kongresista na imbestigahan ang sinasabing gentleman's agreement sa pagbabalik ng regular na sesyon ng Kongreso.
No? Baka kung sino mag, mag ano dyan, mga subscriber na
Tiyak po ng mambabatas na magiging patas ang pagdinig sa takdang muling pagbukas ng sesyon ng Kongreso sa
mag-sponsor ng wifi. Message na lang kayo dyan.
Comment down below.
April twenty-nine. Pinanunod po naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang implikasyon sa mga naging pahayag ni Davao del Norte Congressman Pantaleon Alvarez kaugnay sa paghihimok sa mga sundalo at pulis na iatras ang suporta kay Pangulong
Sa kahapon lang ito.
Siguro kaya, try mo nga subukan ba?
Ferdinand Marcos Junior Ayon kay Remulla, layo nila na alamin kung may pananagutan si Alvarez sa posibleng kasong sedisyon, inciting to sedition o mismong rebellion.
Ikaw daw, kung gusto
Bilang dati din aniyang mambabatas, pinaalalahanan ni Remulla si Alvarez na kumilos ayon sa
Ayan.
Si Bebe kumain na
pinatatag na
Be, oh.
kayo na lugaw.
pamantayan ng etika, moralidad at pagiging makabayan. Gayon din ang pag-iwas sa mga pahayag na taliwas sa pagiging miyembro ng Kamara.
Tayo mo, tayo. Tayo muna. Kakanin.
Sa ibang balita naman, magkasamang maglalayag ang mga hukbong dagat ng Pilipinas, Amerika at France sa West Philippine Sea sa susunod na buwan.
Ayaw niya? Ayaw.
Ayaw.
Bilang bahagi ito ng balikatang exercise sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at U S Armed Forces.
Kumain kasi siya kayo na guys ng lugaw. Tapos dumede pa, kaya ayun, nabusog na siya.
Ayon kay Balikatan twenty twenty-four Executive Agent Colonel Michael Logico, magsasagawa ng Multilateral Maritime Exercise o M M E ang tatlong Navy sa dagat malapit sa Palawan.
Mabibi ako sa memory utin. Ano?
Lalahok din anya sa aktibidad ang Philippine Coast Guard at ang U S Coast Guard.
Ilang minutes na Kaya pa.
Kabilang sa mga drills na gagawin sa M M E ang division tactics, gunnery exercises, at search at rescue
Nine minutes na, nine. Stop ko na. Stop ko na.
Bye-bye.
exercises.